Hi guys, it's me Inday Marikit and welcome to my channel. Yes guys. Oh my God, daplin dong. Alain lagi si Dudong kay di magpadaplin. Padaplin gud kay madasmagan. So guys, ngari ko pa sa tindahan. Matos tumoy. Ah. Kay magbantay ko sa tindahan. Ano? Oh. Nakahikay na ba ang tanan? Nagbiko na ba ang tanan? Sa mga wala pa nagbiko, pagbiko na mo. Ah. Kain ba?
One.
So, nandito na ako sa tindahan.
Pilang maintenance tay?
Oh.
Pilang maintenance tay?
Wow, nagbiko na ka, day?
Wa oy. Napit ako'y order sa unsa ra na.
Oh.
Napit
Lazada.
Pila tao piso?
ako'y order. Napit ako'y order bitaw na bacon dya kuan man.
Wait lang.
Para kasi tawag ana.
Anani mo.
Piso man.
Tapos man sa Prince oy.
Dili, kinali, ngita ko rin.
Amo nga pa karon. Di na, di na mada.
Wala na oy.
Okay na karon.
Kani kuan ko na eh. Ana Ana Manalastas.
Dapat ko ano gud lamang oy padagkot.
Ana Manalastas Junior.
Oh.
<laughs>
Guys, dahil pagsurong-surong, guys.
Hi guys, welcome to my vlog, guys.
Asa namang bana ni Inday Ana?
Ang iya bana kay kuan, gihugma na sa laing
Na Shirley.
Luwing ra.
asawa.
<laughs>
<laughs> Hello guys, good afternoon. Nami dire sa Barangay Cantagnos for location. Na dire ang amo pinakagwapa na tindera, si Ana Manalastas.
Kung wa na ilain.
Ay.
Amin.
Nganong nga, ik, nganong wa na may lain na ikaw ra
Ana.
Ay, sorry, sorry.
man jud, the one and only, di ba?
Dili mo pingan ni oy.
Wa na lain.
Yara ka diri. Ayaw. Oh, naa.
Si Ana Karenina.
Pila ire.
Uy, kahungot ba oy? Di ba amoy cleanliness ang lola?
Na, Gina. Ires, bukso.
Eh, ugma pa man gud ang all source, no? Ugma pa man gud, di ba?
Oo, oh, ba pa. Karon kuan pa maron Desperas.
Mingadto ko sa Cantagnos lagi. Wa may nakita niya.
Kini makauban nito? Asa si Mama? Ay! Dali mo rin. Ipaningot ko guys ay. So nauna nga nauna na nga to si Missy Girl. Kasunod si Y Y. Silip na ta kadiyot nga guys. Kay kuan pa man. Sayo-sayo pa man. No?
Missy girl. Missy girl. Oh my God, ganahan jud sila nga mo ta mo taak just nga kuan area kay kuan kuno. Ang lugar bitaw kay ngiawon. Missy Wayway, dali mo ri. Missy Wayway. Sige, na ko diri. Diba? Ay, nakaani na po sila diri guys, oh. Pero na pinabilin nga wala pa. Mga usa, duha, mga lima ka kahon ang wala pa na ani. Daghay mga langgam diri guys, oh. Saba-saba. Ay. Ay, wala na, wala nang tubig diri ah. So, meaning to say, ma mawa day ang tubig diri ang katubang tubod bitaw ngari guys. Kung walay ulan. Nya na kay pila na kadlaw ang kinainit bitaw. So nawa jud ay siya. Abi kog kanunay siya bisan og huwaw naa gihapon pero wa di ay. It's a prank. So last time katong sige siya tubod diha ah, kay ah, nag-inulan man gud to, so mao tong kusog pud diha niya karon kay wala. Na wa na nag-agas. O di ba wala na. Hoy. Dudong? Dudong. Dali na nga rin Dudong. Dudong? Ah, pagtarong dong eh. Missy girl. Na si Missy kay ganahan jud siya moadto sa layo. Naabot na mi nga sa kuan, National High School. Maganha National High School. Dali na nga rin.
Kasaw puno na ang adlaw. Ang hadlok mang iro. Namalik, huy! What ako? Why, why, Missy? Bakit? <laughs> Nang hadlok ang mga iro guys, namalik. What ako, uy? Missy, why, why? Wait! Turatoy na oh.